Ay, ang galing, oh. Ay, ang galing. Ano? Nasali ka rin.
Commercial!
Bida-bida man ito si Anthony ba? Dito sa kabila may nag-aaway. Dito may mag-inang ewan.
Dito nagkakape.
Dito may nagkakape ng hapon. Bog! <laughs> Lagabog. Buhay ka pa. Lobat kasi ako kaya ganito eh. Kaya nga eh. Si Lord din, oh. Si Lord din, oh. Si Lord. <laughs> Lobat kasi ako eh. Ang sakit yata nun. Oh, si Lord din daw. <laughs>